Ito yung tinatarget ko dito. Apat ang kukunin ko. Kasi, alam niya, gustong gusto ko to eh. Sarap kaya nito. Oh. Ayan. So guys, for today's video, andito ako ngayon sa ano, sa labas. Buti na lang, di ba naalala nyo, bumili ako ng pagkain ng alaga ko. Sinauli ni Baba. Sabi ko, kailangan ko mag-ipon ng pera. Dahil ilang buwan na lang, uuwi na ako. So ito yun. O, di ba? So may thirty S R si Hamuti. So ngayon, pagkasyahin ko to, M M M, sneaker, ano pa ba? Andito ko sa labas. Ah, ayun ang bahay namin, oh, ayun, oh. So, kailangan. Ay, nangangatwiran ako, no? Sabi niya, sabi ng amo ko, ang akin daw puso ay sa pera. <laughs> Pakinggan niyo. Sabi ng ama ko, yung akin daw puso ay pera. <laughs> Sabi ko, kailangan ko mag-ipon kasi ilang buwan na lang. Uwi na ako ng Pilipinas. <laughs> Kaya kailangan ko mag-ipon. So, papunta na ako doon. Kukuha ko nito, tatlo. Kasi kailangan ko eh. Ayan. How much this one? one fifty? Two? Four real? Two real? Four real? Wala, mahal pala to. Oh, four real. Kuha ko ng Oreo. Lima din. Sus, Diyos ko Lord. Ay, kailangan ko may mga ta kasi mahirap magutom. Kaya ang pinamili. Ano siya. So guys, binayaran ko seventy. Tingnan mo lang, seventy oh. Kukunti lang oh. Ito lang. Wala, grabe, kamahal. Pauwi na ako sa bahay. Grabe. Tingnan mo. seventy. Diba? Tindi. Ganon katindi ang mga bilihin dito. Sobra. Ay, pauwi na ako. Kaloka talaga tong amo ko ba? Sabi niya, oh. Di ko talaga makalimutan niya, sinabi niya sa akin. Yung puso mo sa pera, <laughs> sabi niya. <laughs> Sa mukha, mukha, mukhang pera man kaya yon. <laughs> Ay, sabi ko ganon. Hindi ko makalimutan to. <laughs> Sabi ko ganon sa kanya. Kailangan ko mag-ipon ng pera. Pauwi na ako. Ilang buwan na lang ako. Sabi ko ganon. Ay, papakain ko sa ano niya. <laughs> Tapos libre. Ano siya, siniswerte. Tapos ngayon tumawag. Nagpabili sa akin ng Cola Zero. Buangan ni tawanan ni ba? Kaya gid pukpukon. Ayan yung bahay, oh. Ayan dyan. Ayan yung kasasakyan niya, oh. Oh, iniwan ko yan dyan na bukas ang gate.
Ayan. Grabe init, di ba? So guys, thank you so much for watching.